Lahat ng kilos ko, binabantayan mo. Kung napapagod ka na, umalis ka na sa buhay ko. Hindi kita kailangan. Hindi kita kailangan!
Gusto mo akong umalis? Gusto mo akong mawala sa buhay mo? Alam mo kung pwede lang sana matagal ko nang ginawa yun eh. Pero hindi ko kaya. Hindi ko kaya! Alam mo, araw-araw sinasampal-sampal ko tong sarili ko para magising ako sa katotohanan. Para matauhan ako, para matigil na tong kagaguhang to. Kahit sabihin ko sa sarili kong tama na. Isang text mo lang ayan. Nandyan na ako. Hindi kasi kita matiis eh. Lahat sila sinasabi sa akin, May, ang tanga-tanga mo. Hanggang kailan ka magpapakatanga? Pero gano'n naman talaga, di ba? Lahat ng nagmamahal nagpapakatanga. Kaya tanga na kung tanga, pero mahal kita! Mahal kita, gago ka! Ang manhid mo, mahal kita! Bakit ikaw pa? Bakit ikaw pa?
May, tama na.
Bakit ikaw?
May, tama na. May, tama na. Tama na, May.
Bakit ikaw pa? Minahal ko, napapagod na ako.
May, tama na. Tama na, May.